Ang pagtataksil ay isang bagay na hindi gustong mapagdaanan ng lahat. Ngunit sad to say, ginagawa ito ng maraming tao. Maaari itong magdulot ng emosyonal na kaguluhan at tumagal ng buwan o kahit na taon bago makamove on. Ngunit ang matinding sakit ng pagtataksil ay nangyayari lamang pagkatapos mong magkamali ng pagtitiwala sa maling tao. Kung maaari mong malaman ang mga palatandaan ng pagtataksil bago ka masaktan, maaari mong maprotektahan ang iyong sarili. Ang pagkaalis ng mga toxic na tao sa iyong buhay ay maaaring mahirap sa una, ngunit ito ay para sa pinakamabuti. Sa katunayan, iminumungkahi ng mga propesyonal sa mental health na putulin ang mga ugnayan sa mga toxic na tao upang isulong ang isang mas malusog at mas maligayang buhay. Ang mabuting balita ay merong ilang pag-uugali na ipapakita ng isang taong malapit ng magtaksil sa iyo. Narito ang iba't ibang senyales na pagtataksilan ka ng isang tao. Number one, kumikilos sila out of character. Kapag nakilala mo ang isang tao, malamang na medyo madaling hulaan kung paano sila maaaring kumilos o tumugon sa ilang mga sitwasyon. Kung napansin mo na ang isang tao ay hindi kumikilos tulad ng kanilang sarili, ito ay isang senyales na may mangyayari. Ang mga ito ay maaaring banayad na mga palatandaan at maaaring hindi maging sanhi ng agarang pag-aalala. Ngunit kung patuloy na umuusbong ang mga pagkakataon ng pagsisigawan, pagrereklamo o pag-zone out habang nag-uusap, maaaring ikaw ay nasa delikadong sitwasyon. Ang hindi maipaliwanag na mga pagbabago sa ugali sa'yo ay maaaring magpahiwatig na may isang taong magtataksil sa'yo. Number two, nagsisimula silang humiwalay. Ang paghiwalay ay isang pangkaraniwang senyales na malapit ka ng pagtaksilan, lalo na kung madalas nakasama mo ang taong ito o madalas mo silang nakikita. Halimbawa, sa iyong kapareha, maaaring humiwalay sila kung hindi sila uuwi para sa hapunan, iiwasan kang makita, o magbibigay ng mas kaunting mga detalye tungkol sa kanilang personal na buhay na ginugugol sa labas ng relasyon. Halimbawa naman, tungkol sa isang relasyon, sa isang kaibigan o katrabaho, maaari mong makitang iniiwasan ka nila sa break room, hindi umuupo sa tabi mo kahit ba karaniwan naman nilang ginagawa ito, hindi kumakain ng lunch kasama ka o kahit na hindi ka pinapansin kapag nagkakasalubong kayo. Kung ang isang tao sa iyong buhay ay humiwalay, nangangahulugan nito na nagsisimula silang mag-focus ng higit sa kanilang buhay bukod sa iyo. Sa halip na gumawa ng mga bagay upang panatilihing buhay ang inyong relasyon, napagpasyahan nilang pinakamahusay na hayaan ang lahat na maglaho ng malumanay. Kapag tinanong mo sila tungkol dito, sasabihin nila sa iyo na okay lang ang lahat at marahil ay naniniwala sila doon. Ngunit ang katotohanan ay ang mga aksyon ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa mga salita at pinapakita nila sa iyo na wala na silang pakialam sa inyong relasyon.
Number three, masyado silang mabait. Ang ilang mga tao ay tunay na mabait at hindi ito nangangahulugan na pagtataksilan ka nila. Ang problema ay kapag ang isang tao ay masyadong mabait. Maaaring pilitin ka nilang bigyan ng mga papuri, bilhan ka ng mga maliliit na regalo, o gawin ng mga bagay para sa'yo sa lahat ng oras nang hindi mo naman hinihiling na gawin nila. Karaniwan, ang mga taong tulad nito ay hindi tunay. Sila ay peke at manipulative. Ang kanilang pagganap ay lilinlangin ka sa pagtitiwala sa kanila upang mapakinabangan ka nila sa hinaharap. Tulad ng matamis sa isang malagkit na papel para sa isang langaw, ang kanilang kabutihan ay isang bitag. Number four, binablock ka sa social media. Baka napansin mong matagal na silang hindi nagpo-post sa social media. Ngunit nung binisita mo ang kanilang profile, napagtanto mo na nablock ka na pala nila. Lalo na kapag nangyari ito nang hindi sinasadya. Ito ay isang senyales na ang iyong kaibigan o kapareha ay may tinatago. Kapag in-approach mo sila, maaaring magsinungaling sila at sabihin sa'yo na na-delete nila ang kanilang account. Huwag masyadong mabilis maniwala sa kanila. Pinakamainam na maging maingat kapag nakikitungo sa isang taong tuso. Number five, tinatago nila ang kanilang phone. Hindi lahat ay komportableng ibahagi ang kanilang password sa phone sa mga kaibigan o kapareha. At okay lang yon. Nagiging problema lang ito kapag ang isang tao ay naging sobrang maingat tungkol sa pagbibigay ng kanilang phone para sa mga casual na pakikipag-ugnayan o pag-iwan nito, lalo na kung hindi naman sila ganito dati. Kung may nagpaplanong ipagkanulo ka o kung meron na, babantayan nila ng sobra ang kanilang phone at ang kanilang mga lihim. Ang mga gawin na ito ay maaaring lumitaw sa anyo ng pagbabago ng password, mga tawag sa phone na kinukuha sa magkahiwalay na mga silid, tinitiyak na hindi mo makikita ang screen kapag nagtitext sila o tila paranoid tungkol sa mga notifications. Kung may nagtatago ng mga bagay sa kanilang phone o naglilihim sa'yo, malamang na may kinalaman ito sa'yo o isang bagay na ayaw nilang malaman mo. Number six, may nagsabi sa'yo. Kapag may nagsabi sa'yo na ang isang kaibigan o kasintahan ay nagtataksil sa'yo, kadalasan ito ay totoo. Bagamat may mga taong mahilig magdulot ng drama, karamihan sa mga tao ay tapat pagdating sa pagtataksil. Hindi ka gustong saktan ng iyong mga kaibigan, ngunit naniniwala rin sila na may karapatan kang malaman kung ano ang nangyayari. Kung may nagsabi sa'yo na may ibang tao na nagkakalat ng chismis, nanloloko o nagsisinungaling, malamang na may katotohanan ito. Kahit na ang chismis ay nagbago sa paglalakbay nito patungo sa iyong tenga, mahalagang pag-usapan ito ng iyong kaibigan o kapareha. Number seven, nagsinungaling sila sa'yo. Kung ang isang tao ay tapat at mapagkakatiwalaan sa isang punto, ngunit ngayon ay nagsisinungaling sa'yo ng harap-harapan, ang pagtataksil sa'yo ay malapit na. Kung mahuli mo ang isang tao na nagsisinungaling ng maraming beses, malamang na sinusubukan nilang pagtakpan ang isang bagay. Maaaring magsinungaling ang isang tao tungkol sa kung nasan sila, kung ano ang kanilang mga ginagawa, o kung sino ang kanilang kasama. Maaari rin silang magsinungaling tungkol sa paggastos ng pera, kung ano ang iniisip nila, o iba pang mahalagang detalye.
Kung nakikipag-usap ka sa isang kapareha na malapit nang magkaroon ng ibang karelasyon, malamang na nagsisinungaling sila dahil hindi sila one hundred percent sigurado kung gusto ka nilang makasama o masira ang mga bagay-bagay. Lalo na kung may iba pang kasangkot sa relasyon tulad ng mga bata o ari-arian. Gayunpaman, ang katapatan ay pundasyon sa anumang relasyon. Kung wala ito, masasaksihan mo lamang ang kasinungalingan, pagtataksil at kapahamakan. Number eight, sinasadyang hindi ka isama. Ang pagkakaroon ng takot na hindi makasama ay normal at hindi ito dapat palaging maging dahilan ng pagkaalarma. Ngunit kung sinasadya ng isang kaibigan o mahal sa buhay na iparamdam sa iyo na hindi ka kabilang, may nangyayari. Ang pagiging hindi kasama sa mga aktibidad ng grupo na dati mong kinagigiliwan ng magkasama ay maaaring isang senyales na malapit ka ng pagtaksilan. Maaaring ito ay mga inuman pagkatapos ng trabaho, mga laro ng poker tuwing linggo ng gabi, o kahit na mga casual na pag-uusap. Ito ay isang senyales na hindi nila gustong gumugol ng oras kasama ka at maaari rin itong mga hulugan na naglilihim sila sa'yo. Ang pakiramdam na hindi ka kasama ay kakilakilabot at maaaring hindi mo mapansin sa simula, ngunit maraming mga paraan upang malaman kung ang iyong mga kaibigan ay nagsasama-sama nang wala ka. At number nine, binubuli at minamaliit ka nila. Minsan kapag may problema ang isang tao, hahamakin ka, mamaliitin ka o sisiraan ka sa halip na makipag-usap ng tapat. Kung walang paggalang sa iyo ang isang tao, ito ay isang malinaw na senyales ng potensyal na pagtataksil, lalo na kung mabait naman sila dati. Maaari silang maging tahasan sa pananalita ng mapang-abuso, ngunit ang pananakot ay maaari ding maging passive-aggressive. Sa halip na maging tapat tungkol sa kanilang mga damdamin, sinusubukan ng taong ito na bigyan ka ng magandang dahilan upang wakasan ang inyong relasyon. Kung ito ay gumagana, maaaring hindi mo alam o mauunawaan kung ano ang nangyayari. At kung hindi ito gumana, maaari ka nilang itulak sa iyong mga limitasyon. Ang ganitong uri ng pag-uugali ay nagpapahiwatig ng narcissistic personality disorder. Kung nakakaranas ka ng pasalita, pisikal o emosyonal na pang-aabuso mula sa isang tao, alamin na meron kang iba pang mga opsyon. Kapag naharap sa pagtataksil, natural na gustong gumanti ng isang tao. Kapag nasaktan tayo, karaniwan ng gustong manakit ng iba, ngunit napaka-toxic ng mindset na yon. Sa halip na bumaba sa level na nagtataksil, maaari mong subukang ayusin ang relasyon sa abot ng iyong makakaya para sa iyong sariling kapakanan. Kahit na ang tao ay hindi receptive, maaari mong harapin siya tungkol sa nangyari, pag-usapan kung ano ang iyong nararamdaman at patawarin sila, humingi man sila ng tawad o hindi. Maaaring hindi ito madali, ngunit maaari kang maging payapa, magdalamhati sa pagkawala ng isang relasyon sa iyong sariling oras at magpatuloy. Huwag kalimutan na ang paglipat patungo sa isang mas masaya at mas malusog na hinaharap ay nagsasangkop ng pagkatuto mula sa nakaraan. Iwasang masaktan muli sa pamamagitan ng pagbabantay sa mga senyales na ito ng pagtataksil.
Naranasan mo na bang pagtaksilan? Alin sa mga pag-uugaling ito ang pinakita ng iyong kaibigan o mahal sa buhay? Nga pala, alam mo ba na mas matalino pa ang mga Sigma introvert kaysa sa inaakala ng mga tao? Panoorin mo dito.